Pinakitang screenshot sa akin si Madam. Itong screenshot na yon tungkol dun sa chismisan G C na linilibak niyo.
Sa nyo.
Yung isa mong kaibigan.
Charot!
Ay na nga mga abi, may screenshot siya. Yung design na parang may paro-paro.
Siya. Paro.
Sabi ko, madam, wala po kaming ganyan na design. May na pambalot.
Sign.
So ako na lang po ang gagawa para ma-achieve natin yung pa-butterfly effect na yan. So ito na nga mga abi, na magputol-putol lang ako ng mga kawad-kawad na ganyan. Gumamit kayo na medyo matibay ha. Kasing lambot ng ano. Basta wag ganun. Basta dapat matigas. <laughs> Para maporma. So yun, parang linagyan ko na ng ganyan. Binuhol ko lang yung dalawang dulo. Nakatingin ako sa malayo. So yun, nakagawa na ako ng malaki. Pinasok ko pa nga yung ulo ko. O tapos gumawa na rin ako ng mga maliliit. Kasi nga, wind beneath my wings nga ito. Bale, ito yung magiging pakpak ng paro-paro G. So, para ma-achieve natin, gumamit pala ako ng tool para medyo clear-clear yung design. So binukulan ko siya dahil kasi doble siya. And then ipinasok ko na yung kawad dun sa loob. Tapos saka natin babalutan mismo yung kawad. Tapos bubungkusin natin siya dun sa may pinaka stem ng kawad natin para ma-achieve na yung parang pakpak-pakpak na yan. I-secure lang natin ng scotch tape. Pakatali-tali lang natin. And yun na. Meron na tayong mga pakpak ng ating paro-paro. So binalutan ko lang lahat yan at ganito yung magiging design niya. Pwede rin kayong gumamit ng iba't ibang kulay. Basta kung anong trip nyo. Diba kaya natin i-achieve. Tapos ilalagay natin to sa stand. So syempre isang block ng floral foam. Babalutan natin siya na medyo plastic na balot para medyo matibay. I-secure natin gamit ang scotch tape diba, para madikit na madikit. At saka natin ipoporma ngayon itong mga wind beneath my wings na ito. So yung mga malalaki sa taas, pantay-pantayin lang natin. Tapos yung dalawa sa ilalim. O diba galing? Ayun lang, kukortein mo lang na parang paro-paro G. Syempre mas maganda, mas marami. Eh, naglagay na rin ako nitong kulay puti para magkaroon naman ng dimension. O diba? Uhugis na siya na parang paro-paro. So ito na ang mid-finish product natin. As in mid pa lang kasi lalagyan natin yan ng bulaklak. O diba yan pala maganda na. So nakita naman ng customer, okay naman daw, mas maganda pa nga daw to sa screenshot na pinakita niya sa akin. At dahil nga dun sa screenshot na pinakita niya sa akin, ay pwedeng pwede na nating i-achieve itong pa-butterfly effect na bouquet na gagawin natin. So gumamit lang pala ako ng iba't ibang klaseng mga rosas. May pink, may fuchsia. Alam mo yun, naglagay din ako ng mga deco, color green para medyo talagang mag-pop yung kulay ng roses natin. So yun, naglagay na rin ako ng fuchsia. Tapos binuka-buka ko lang yung mga rosas para talagang malaki tignan yung mga rosas, di ba? Siyempre dahil pang baby girl to, naglagay na rin ako ng mga baby roses na kulay yellow. O di ba? Unti-unti na gumaganda lalo. Siyempre, mekos-mekos lang natin yan. Matakpan yung mga sponges. Kasi alam mo na, baka may marites. Mapulaan na naman tayo, di ba? So as you can see mga B, hinahati-hati ko lang din yung mga baby roses para talaga magkasya. Saka lahat meron, di ba? Ayun na nga, naglagay ako ng delphinium, medyo taas. Naglagay ako sa kaliwat kanan. Panloloko niya sa'yo.
Oo, hugot na naman.
Pati doon syempre sa ilalim, di ba? Para talaga ma-emphasize yung pinaka-effect niya. Kasi nga, wag natin tatakpan yung pinaka-fact ng ating design. So yun na nga, naglagay pa rin ako ng gypsophilia para mabuo talaga itong arrangement natin. At talagang maging mukhang marami mga bulaklak natin. So spot-spot lang, wag masyado marami para di ma-overwhelm yung ating design. O di ba nga, B, nagaganda na ba kayo? Di pa tapos yan ha. Dahil i-sprayan pa natin yan ng water para maging kasing fresh mo. At eto na ang ating finished product na pa-butterfly effect. Usong-uso, laging pinapagaya sa amin pero hindi namin magaya kasi wala kaming pambalot na para pa-butterfly. Kaya eto ako ngayon, gumawa ako ng paraan. O, di ba na-achieve natin ang gusto ng visualization ng ating customer? Nagandahan ba kayo mga B? Kung nagandahan kayo, comment down below. I-share nyo rin ito dahil baka isa na rin kayo sa manalo ng pa-GCash itong buwan. Ay sinasabi ko sa inyo. O, di ba mga B? Pre, maraming maraming salamat sa pagsuporta. Please follow, like, and share. Siyempre, huwag natin kakalimutan. Always be happy.